Kailangan lang natin magpatuloy sa pagtatrabaho. Ito ang naging sagot ni Pangulong Ferdinand BongbongMarcos Junior nang tanungin tungkol sa isang kamakailangan survey na nagpapakita na forty-six percent ng mga Pilipino ay kontento sa kanyang pamamahala. Sinasalamin ng resulta ang masalimuot na saloobin ng bayan, alam ng nakararami na may mga hakbang na dapat gawin, ngunit tila ang ikalawang pahina ng kwento ay hindi pa natatapos. Ang giyera para sa puso at isip ng sambayanan ay patuloy at handa na ang Pangulo na makipaglaban. Patuloy tayong magbantay at makita kung paano niya bubuuin ang natitirang bahagi ng kanyang termino. Pagsubok at bagong balak, ito ang tunay na laban sa pulitika.